Chong ang dalawa, kapwa sila napatigil sa takot. Muling narinig ni Fong Chong ang mahiwagang tinig sa kanyang isipan, bulong na malamig at mapanganib. May dalawang tao ang nakakita sa'yo. Patayin mo sila. Napakunot ang noo ni Fong Chong. Ang tinig na iyon, bumalik na naman sa ulo ko. Paulit-ulit niyang naririnig ang parehong tinig, ngunit sa halip na sumunod, mariing sinabi ni Fong Chong sa dalawa. Kung ayaw niyong mamatay, umalis na kayo ngayon din. Sa narinig nilang iyon, mabilis na tumakbo palayo ang dalawang tao, hindi na lumingon pa. Maya-maya, muling bumangon ang demonyo. Tumitig si Fong Chong sa halimaw, at sa kanyang isipan, may isang paninindigang lumitaw. Kahit nagsanib na ako sa Demon Slayer, pananatiliin kong tao ako. Sumugod siya at ginamit ang kanyang kamao para wasakin ang demonyo. Walang awa niyang pinatay ito. At sa mismong oras ng pagkamatay ng demonyo, muli niyang narinig ang tinig. Pinatay mo ang Demon Blade. Napasa iyo ang kakayahan nitong hand sword. Nanlaki ang mga mata ni Fong Chong. Kapag pinatay mo ang isang kalaban, nakakamit mo ang kanilang lakas. Ito ba ang Demon Slayer, isang kasangkapan ng pananakop at kapangyarihan? Matagal na niyang sinusubukang gisingin ang sarili niyang kapangyarihan, ngunit wala ni isang gumana. Ngayon lang, matapos niyang magsanib sa Demon Slayer at makapatay ng kalaban, doon lamang siya nakadama ng paggising. At bumalik siya sa kanyang anyong tao. Kapag hindi ko iniisip ang laban, bumabalik ako sa pagiging normal. Pero ang ingay ng labang ito, siguradong may mga hunter na nakarinig. Kapag nadiskubre nila ang Demon Slayer, huhulihin nila ako. Kailangang makaalis ako agad. Hindi ko pwedeng ipakita ang totoo kong pagkatao. Pag-uwi niya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng kapatid niyang babae. Bakit ang tagal mo? May sugat ka ba? Ngunit ngumiti lang si Fong Chong. Wala kang dapat alalahanin. Ayos lang ako. Habang pauwi ako, may demonyong umatake, pero nakatakas naman ako. Napunit lang ang damit ko. Sa kanyang isip. Buti na lang, kusang gumaling ang sugat ko matapos ang pagsasanib. Nag-aalala ang kanyang kapatid. Mag-ingat ka. Di ba alam mo namang napatay sina mama at papa ng mga demonyo habang pauwi galing trabaho? Tumango si Fong Chong. Alam ko, pero huwag mo nang isipin yun. Wala rin namang silbi ang pagbabalik tanaw sa sakit. Halika na, kumain na tayo. Naghanda ng hapunan ang kapatid. Masarap ito, at gustong-gusto ito ni Fong Chong. Kumain ka na ba? May kinain na ako sa convenience store. Okay na yun. Napakunot ang noo ni Fong Chong. Palagi na lang ganyan. Inuuna mo ako, pero pinababayaan mo sarili mo. Ayos lang yun, sabi ng kapatid, ikaw ang kapatid kong lalaki.
Ikaw lang ang pamilya ko. Wala na akong iba kundi ikaw. Tumitig si Fong Chong sa kanya. Simula ngayon, ako na ang kikilos. Ako na ang kikita. Babaguhin ko ang buhay natin. Ngumiti ang kanyang kapatid. Kaya mo yan, Fong Chong. Naniniwala ako sa iyo. Pagkatapos nilang kumain, pumasok si Fong Chong sa kanyang silid. Weekend bukas. Tamang-tama, magagamit ko ang oras para manghuli ng demonyo. Kailangan kong kumita. Binuksan niya ang opisyal na app ng Hunters Union. Ham, isang abandonadong gusali, sampung kilometro ang layo. Mga E-class Piranha Octopus. three thousand yuan bawat isa. Magandang oportunidad. Pero delikado rin. Ang Demon Slayer ay parang parasite. Pilit akong kinokontrol. Kapag hindi ako maingat, baka ako ang mawala. Hindi bale na, para sa pamilya, lalaban ako. Makalipas ang ilang oras, dumating ang ilang hunter sa lugar kung saan napatay ni Fong Chong ang Demon Blade. May nakuha ba sa mga C C T V? Wala. Nang lumitaw ang Demon Blade, nasira ang mga kamera. Walang iniwang bakas. Kailangan nating malaman kung sino ang pumatay sa kanya, sabi ng isa, hindi ordinaryong hunter ang kayang sirain ang D-class Demon Blade. Posibleng isa ring demonyo ang pumatay dito. Samantala, narating ni Fong Chong ang abandonadong gusali. May bangkay na hunter, malinaw ang bakas ng brutal na pagpatay. At lumitaw ang mga octopus demons. Narito na sila, bulong ni Fong Chong. Mahirap kalabanan ang mga parasitikong halimaw na to. Umatake ang mga halimaw, pero mabilis na nakaiwas si Fong Chong. Muli niyang narinig ang tinig. Enemy attack detected. Auto-activated. Hand sword ability. Automatikong pinagana. Parang A I program. Sinubukan niyang gamitin ito sa human form, at nagulat siya sa lakas. Pinire-piraso niya ang mga demonyo, pero napansin niyang wala siyang nakukuhang kakayahan mula sa mga E-class monsters hanggang sa lumitaw ang napakaraming octopus demons. Patibong lang pala yung una. Habang nilalabanan niya ang mga ito, isang mas malakas na demonyo ang dumating, Vice Octopus, isang D-class demon. Isa kang hipon lang, sabi nito, walang kwenta, mas malakas pa siya sa Demon Blade, kailangang lumaban ako. Muli siyang nag-transform gamit ang Demon Slayer. Isang malupit na sagupaan ang sumiklab. Tinamaan niya ang kahinaan ng halimaw, ang mga mata. At nang bumagsak ito, inakala ni Fong Chong na tapos na. Ngunit umatake muli ang halimaw, kaya't tinuluyan na niya ito. You have killed Vice Octopus. Ability plundered. Dash Tentacle. Kakaibang kakayahan. Parang tali na pwedeng gamitin sa labanan o pag-akyat.